Chay, gutom na? Maaga pa, Chay. Ay, sus. Maaga pa. Gutom na kayo? Ha? Gutom na? Ay, sus, pati ikaw, Yugo, gutom na? Gutom ka na, Yugo? Ha? Maaga pa baga, Chay? Pati si Alita, gutom na rin. Pati si Agata. Eh, grabe kayo. Akala nyo hindi kayo pinapakain. Pati mo si Chuchay. Maaga pa nga ni. Maaga pa. Maaga pa, Alita. Chay. Grabe ka, Chay. Dapat nga ni Chay, isang beses ka lang kumakain sa isang araw. Ngayon, nauna ka pang gustong kumain. Pati man si Yugo, gutom na rin. Gutom na, Yugo? Gutom ka na rin? Kakain na? Halika na. Kain na. Ay, Yugo. Ay, ay, ay. Halika na. Kain na tayo. Ay, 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 Chay. Aray ko, Chay. Aray ko, Chay. Aray ko, Chay. Sakit. Gutom na ang Chuchay. Ay, gutom na talaga ang Chuchay. Kaya ang taba-taba mo na, Chay. Ay, gutom na, Chay? Ha? Gutom na? Gutom na? Ay, gutom na ang Chuchay ko. Halika na, kain na tayo. Halika na, halika na. Kain na. Kain na tayo. Hala, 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 taranta na sila. Nataranta na. Kasi kakain na daw. Hala, nataranta na ang mga bata. Hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Nasaan pala si Angel? Angel! Angel! Nasaan si Angel? Ay, <laughs> nandiyan lang pala si Angel. Ano, sige na, mahanda na akong pagkain. Aray ko! Mahanda na akong pagkain. Diyan lang kayo. Diyan lang. Behave lang ha, behave. Behave lang.
Gutom na. Grabe, wala pa nga alas 3. Gutom na. Ha? Gutom na kayo? Wala pang alas 3? Gutom na kayo? Gutom na? Ha? Pati ikaw, Alita, gutom na? Ang itsura ni Alita. Si Chuchay. Gutom na si Yugo. Si Agata. Ay, grabe.